Hello, what's up mga kaibigan? So ito tayo ngayon. So break time natin ngayon. Kakain tayo. So bago tayo kakain, mag-video muna tayo. Gamit ko pala itong webcam, Obsbot webcam camera. So ito po yun. Ito yung nakaharap sa akin ngayon camera. So naka-record tayo. So ito yun, kakain tayo ngayon mga idol. Eat, bangus ang ulam. Tapos adobo ng manok. Oh. Para malingaw ta, para gumana yung kain natin, manood tayo ng video. So atin muna natin, ano tawag dito? Ating i-minimize yung video natin na maliit, ganoon siya kalaki. I-drag pataas. Then, minimize natin para mapunta ka doon sa ano, sa YouTube, sa ano mo, sa monitor ng laptop mo. Ayan, pupunta na tayo dito. So manood muna tayo ng vlog ni ano, ni Lucas. Ni Lucas, naka-subscribe na ako sa kanya. Meron siyang 2.26 subscriber, 2.26 million subscriber. So manood tayo ng vlog nito. Ang ganda nito eh. Yun, ang ganda nito. Full screen natin. Tawag natin.
Ko ang matandang to, bit-bit ng mabigat niyang tinda. Nalaman kong matagal na pala siyang tindero ng pinipig. Ilang saglit lang ay dito na ako lumapit.
Bye.
Ay, tay. Oh, ayong kuwan, tay. Mga pon. Ano yung tinda mo, tay?
Pinipig.
Pinipig ice cream. Masarap po yan.
Para sa kaning pinipig yan.
Pinipig po. Masarap yan.
Sarap yun.
Cowboy!
Tingin ako, tay.
Ha?
Patingin ako kung masarap.
Kain.
Sarap yun. Basta na. Namo na lang pan. Yan.
Ay, masarap to. Chocolate to, tay. Ah. Chocolate.
Ang bait talaga ni Idol Lucas.
Ay.
Dala-dala sa okay na.
Ano, tay? Masarap sana. Gugutom ako eh. Kaso wala akong pangbili.
Ah, sila.
Ha? Sa akin lang to.
Mapalitson kawali, pritong isda't pulutan, OG lang ang
Talaga may iwasan may mga ads eh. Hindi sila kikita sa mga ads eh. <clears throat> Ba yan? Tagal.
Walang problema.
Totoo, tay?
Ha?
Totoo?
Okay lang, okay lang.
Sa akin na lang.
Totoo, sige. <laughs>
Ang bait ni tatay.
Tay, maraming salamat, tay.
Salamat, salamat tayo.
Maraming salamat, tay.
Salamat.
Salamat, tay. Maraming salamat.
Salamat.
Salamat, tay.
Masarap to ah. Pinipig. Nung huli kong tikim nito tayo, bata pa ako. Ngayon ulit, malaki na ako. Ngayon na.
Kay 23 ko katuig.
23.
23 ko katuig.
23 ka tuig na ka nagtinda nito. Matagal ah.
2023?
Ano pangalan mo tayo?
Di Antonio dito.
Sir Antonio. Atay, masarap to tayo ha. Yanin ko.
Okay, salamat po.
Kaya maraming biyaya dumating kay ano eh, idol.
Salamat po. <laughs>
Naghanap ako ng trabaho.
Ay, ano ka sa punta ini?
Construction sa akin.
Mangita pa.
Nangita pa. Ilang taon ka na tayo? Pila edad?
81. 81 ako.
81.
81 lang rin. 81 ito.
Hindi, parang hindi ito tayo.
Bata na ko. Lalaki na ako ba? Bata sila ka. Pero wala na mga pamilya na namingit mo.
Hindi. Ah, bata ka tingnan tayo. Bata ka tanawon.
Oh, ano ba? <laughs> Ay, siguro na ko.
61. Dili 81.
81 na ko. 1943 ko na tao.
1943. Nganong bata ka?
<laughs> Utang ka. Utang ka.
Ang sarap nito tayo. Hindi pa kumakain.
Kasi nga lagi ko nga.
Bakit nagtatrabaho ka pa rin ngayon?
Ah, nanad mo ko.
Nadya?
Tapos na kayo, bubukod ko balay. Hindi ko maka, tapos ko makulit ko balay.
Kapoy magpuyo, di ka ganahan. Kinsa may gibuhi nimo karon?
Ako tao.
Kay nganong nanarbaho man ka nga tiguang naman ka? Pila may kuanan nimo? Pila kitaon nimo ani?
Ay, ako na ko.
Mga naa sa pila ang isa kadlaw nimo?
Kani akong dala, akong o mahurot, matoy 400, kay kuha ko man gasto.
Ah.
Akong may na ay niya sa abdomen, na ay space ba, sa minyo bukol. Na ay dito ba tablitan mo daron pero man na heli.
Nakoy pakatanan nimo tay. Lisod ang magbaligya ni.
Hindi kayo. Kapuyo nung ko basta ko trabaho.
Unsa may sekreto nimo tay nganong kusgan pa man ka?
Gulay, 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 gulay. Dili ko makauntan kung nga gulay ra gyud.
Gulay. Nga pila ka buok imong bata?
Upat sa vlog, wala ko akong bay.
Duha laki.
Pamilyado na na yung mga apo na doon. Isutso ko akong apo.
18.
Oh, upay labot ang lima na ako nagpatatuhod.
So, pasalamat ko nimo tay nga nakadiya naghatag sa akong pagkaon. Yeah, grabe akong napasalamat sa imo tay.
Okay na. Kira ko yung balay mo.
Kuan tay, at hindi talaga ako taga dito tay. Sa Manila tas construction, murag naray nagpapuyo nako pero nakoy pangutana nimo tay ha.
Ah.
Unsa may pangandoy nimo sa imong kinabuhi?
Ang ako na nagkakantag, salamat sa Ginoo pa na mura na ko.
Mayong lawas para na. Nya kung nay maghatag sa imong bike tay, malipay ka.
Ah, naon ko ba balay?
Kun nakay bike.
Na, pero Paghilig mo bike.
Naisip ko na bagay kay tatay ang bike para di na siya masyado mahirapan, pero mas gusto niya na lang talaga maglako ng mano-mano para makapag-exercise din siya. Sunod ay nagpaalam ako sa kanya at kunwari nga alis, pero may malupit tayong gagawin para kay tatay.
Tay, salamat yun.
Oh.
Thank you.
Salamat tayo. Salamat tayo. Salamat.
Tay.
Salamat tayo. Salamat tayo.
Ay, tay. Tay.
Salamat.
Napod kay isulti nimo. Dili ko tinuod nga pobre. Nag-disguise lang ko ron.
<laughs> Oh, may problema sa ato. Ako may problema.
Karon tay, gitagaan mo ko nimo ni.
Hmm.
Ice cream no.
Oh.
Gitagaan ko nimo og pinipig, tagaan pud kag hinabang. Tagaan pud kag grasya. Okay ra nimo. Nag-disguise gani ko. Nakoy ihatag nga may ta makatabang sa imong misis o kanang mga pangadlaw-adlaw nimo, panginahanglan nimo. Ha? Yan na rin kamot nimo be.
Buta ni tatay.
Kando. Kani sa akong ihatag tay ha. Kani makatabang ni sa imong kalawasan ha. Manod po ni akong ginagamit taga-adlaw. Ginainom ni nako tay.
Ba?
Herbal capsule ni. Ha?
Unsa man ang herbal?
Kinakusgan sa tanan. Ito tay kani. Power Cells Herbal Capsule.
Ay, oo.
Dahil ikaw tayong sandigan ng pamilya mo para pangontra sa sakit tay, pampalakas ng immune system. Kahit saan ka pa maglakad tay, kahit malayo, ikutin mo yan tay, lalakas ka.
No.
Pwede mong inumin ang misis mo kahit na sino tay. Yan. Tapos tay, available din to online sa Lazada. Pwede nila gamitin yung promo code na BRIGKLFB1
<clears throat>
Juan thinks some cows make full cream milk and others make powdered milk. Are you like Juan?
para magkaroon sila ng 5% discount.
<laughs>
O tay, Power Cells Herbal Capsule. O, yan, napakalakas ito tay.
Oo.
Lalakas ka talaga dito.
Wa man ko sa dala man ko sustansya ni.
Sus, tama.
Mabati yung kagwala, pwede ka mo naman.
Yes. O say tay.
Dili.
Congratulations tay.
Dili tagaan ta lang.
Dili, ayaw.
Ha?
Dili pa na. Una pa lang na. Ano ko ihatag nimo?
Nga pa.
Payong daw ta, kahit dyan eh.
Kwarta lang.
Sige tay, abli na mo mata tay.
Why?
1,000, 2,000, 5, 9, 10,000, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Hello?
Kini tayo 10 mil. 20 plus 10, 30,000 pesos tayo.
Wow.
Unsa may akong salamat
Tagaktak 30,000.
Karon,
dako kay ni katabang nako.
Butang gid ka na siya ba?
dako na 30,000.
30,000 man ni. Sobra pa.
Sobra pa.
Ang uban ng
Ang uban, ang tama na yung movie.
dili ko irubada niya ato pag ihalat sa simbahan sa Panginoon ang uban.
Asimbahan. Magsampit po ka sa Ginoo.
Perminti padaan ko mga lawas.
Daghang kag maayong lawas.
Gawas na lang yun. Gawas na lang yun. Tagaan gid ko kada adlaw-adlaw tanan nga makakaon ko magkatugoy sa pagkaluwas.
May mayo tay.
Dako na kay katabang ni.
Mayo tay.
<laughs> Dako kay ko katabang ini, dako kay katabang ni. Dili ka basta-basta ni.
Congratulations, tay.
Lord, ay salamat.
Yan tay pa nandito na, dito nagikan tay.
Thank you.
Oh.
Lord, salamat kayo.
Walay sa payan tay. Nya kani imna pud ni. Tay ha, imna ni Power Cell Herbal Capsule. Ha? Oo.
Yang ano, imo hatag sa kuha?
Mao gani imo na na. Usa na ka box tay. Tanawa oh. Pila na 100 capsule.
Salamat po sa Ginoo ug uban kanimo nga ikaw gyud nakatag ko karon inspirasyon nga mga ako kay katabang.
Ay sa payan tay.
Blessings ba?
Oh, hindi katabang yun. Pero ako na kayo ng higas sa tatay. Ito na ka. <laughs> Siguro ang ako lang pagpasalamat sa imo. Dako ay nagkatabang pamilya ko.
Bumuntong hininga pa nga si tatay dahil sa natanggap niya.
Ginoo ko, ay, salamat kayo. <laughs>
Ito nga pala yung advice ni tatay sa mga kapwa niya vendor.
Kinalo mo pag pamaligya karon na hindi ka tungod na ha
Ay na tay, ay na.
Subscribe na kayo dito.
Bibigyan ko tayong tatay.
O, diba? Diba, ang dami mga ano dyan. May mga punta na tayo sa HubSpot natin. HubSpot. Diba, kita nyo naman. So, you can see. Okay. Tapos na tayo sa ating yan, mamaya na naman ditong iba. Break time natin, break time. Thank you so much. Ito yung gamit ko na ano, camera, webcam. So ito yun ngayon.